Sumainyo ang Panginoon.
At sumainyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan.
Papuri sa'yo, Panginoon.
Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus kay Nicodemo, "Walang umakyat sa langit kundi ang bumaba mula sa langit, ang Anak ng Tao. At kung paanong itinaas ni Moises ang ahas doon sa ilang, gayon din naman kailangang itaas ang Anak ng Tao, upang ang sinumang sumasampalataya sa Kanya ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan. Kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sumasampalataya sa Kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sapagkat sinugo ng Diyos ang anak, kanyang anak, hindi upang hatulang maparusahan ang sanlibutan, kundi upang iligtas ito sa pamamagitan niya." Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesu Kristo. Magsiupo po ang lahat.
Magandang gabi po sa ating lahat. Ako po si Father Alphonsus. Alphonsus sa aking religious name, pero Edward sa aking uh, tunay na pangalan. Ako po'y tiga dito sa Tierra Nova Subdivision, Phase two. Nung ako'y maliit pa, nagbibisikleta lang ako dyan. Nakarating ako doon sa Villa Luisa, sa Deparo, Kutikot. So ngayon po ay uh, ipinagdiriwang natin ang kapistahan ng pagtatampok sa krus na banal. And at the same time, ngayon din po ang uh, First Novena Mass. Tinatang, di, mukhang di siya sure. <laughs> First Novena Mass in honor of uh, Padre Pio.
Merong isang uh, sundalo nung uh, sa panahon ng gera, ano? Sa sobrang takot niya. Bakit siya takot? Kasi hindi niya alam kung siya yung makakauwi pa ng buhay, makakabalik pa ng buhay sa kanyang pamilya. Bibihira o grasya talaga ng Diyos pag nakauwi ang isang sundalo sa gera from uh, war, na talagang buong buo. Ano? Minsan may nakakauwi, wala nang uh, kamay, balikat. Iba wala nang paa. Iba walang, wala nang makita. Kaya sa sobrang takot niya, uh, gumawa siya ng, uh, umukit siya sa kahoy, yung maliit na cross, maliit na cross, tapos inilalagay niya sa kanyang dibdib pag siya'y natatakot. Pagka meron siyang uh, nag-iisa siya, pag gusto niyang magdasal, pag may wino-worry siya, ano, pag gusto niya nang sumuko, bumalik sa kanyang uh, pamilya, na, andun ang cross, nilalagay niya sa kanyang dibdib. Siya'y nagdadasal ng taimtim. Palibhasa ay Kristiyano, sabi niya, Panginoon, ipinanalo mo kami sa krus, ipanalo mo rin ako. Ingatan mo ako, protektahan mo ako, ilayo mo ako sa kapahamakan. Ganun, gabi-gabi. Kaya para sa kanya, ang krus ay uh, hindi lang basta dekorasyon, ano? Nilagay mo dyan, inilagay mo dito, tapos na. Sa kanya, pag nakikita niya yung cross, napapaalalahanan siya ng dakilang pag-ibig ng Diyos, dakilang pag-ibig ng Diyos. Kaya, ngayong uh, pinagdiriwang natin ang kapistahan ng pagtatampok sa banal na krus, krus na banal, ang krus ng ating Panginoon ay sign ng pag-asa at kalakasan. Hindi dahil na, na ipinagdiriwang natin ito, hindi dahil ay natutuwa tayo sa mga paghihirap, ano, ikinatutuwa natin yung uh, kapag ka nahihirapan yung iba, lalo na kapag yung iyong kaaway ay nahihirapan, natutuwa ka, hindi ganon, ano? Hindi ganon ang ibig sabihin. But because sa krus ng Panginoon, nakita natin ang limitless, unconditional love ng Diyos sa atin. No? Ganyan katindi ang pagmamahal ng Diyos sa atin. Kaya napakahalaga na ikay titingin sa krus.
Ang krus na dating simbolo ng kahihiyan, nakalaan para sa mga kriminal kasi yung mga Ro- Romano. Yung talagang nilikhayan para sa ano eh, pang-torture, ano, pangparusa, para ipakot mamatay. Pero sa kalooban ng Diyos, ginamit itong uh, instrumento ng kaligtasan. So, from the cross, our Lord did not curse His enemies, but pinatawad niya. Kasi di ba pwedeng sabihin na, bakit ako ipapako sa krus? Eh hindi naman ako nang nagkasala. Kayo ang nagkasala. Dapat kayo ang ipako sa krus. Pero hindi. Hindi niya iniwasan ang krus. Hindi niya hin- hinayaan niyang ipako siya sa krus upang tayo'y tubusin sa ating mga pagkakasala. Kaya nga, sabi ni San Pablo, we proclaim Christ crucified, the power of God and the wisdom of God. Naalala ko tuloy si Saint Thomas Aquinas pag gumagawa ng libro sa harap ng krus. Kaya tama itong sinabi ni San Pablo, the power of God and the wisdom of God, karunungan ng Diyos. Ano? Ang daming santo, nakapagsulat sila ng magagandang libro na hanggang ngayon ginagamit natin sa harap ng krus. Kaya, pag mag, kaya dapat pag nagdadasal tayo, may krus, ano? Sa ating altar. Yung uh, demonyo, takot na takot sa krus. Nung uh, lumabas yung uh, movie na Conjuring, pinanood ko agad. Kasi mahilig ako sa horror, kaya ang aking buhay horror din. So, at Calvary, ano, pag tiningnan natin, ano, sa Kalbaryo, ay natalo, ay defeated. Minsan ganun ang tingin, pero hindi. Akala ng demonyo na kapag ka naipako si Jesus sa krus, talo na si Jesus. Hindi niya alam kapag ka si Jesus ay naipako, anong sabi from the Gospel of John? When I am lifted up from the earth, I will draw people to myself. Hindi niya alam pag naipako si Jesus sa krus, tagumpay yun ng Panginoong Jesus. Kaya sa pamamagitan ng kanyang banal na dugo, our Lord Jesus reconciled heaven and earth, breaking down the wall of sin. Kaya, Itong cross ay hindi lang uh, hindi uh, relic ng uh, torture, but the most powerful symbol of love and victory. Symbol of love and victory. At kung sisiyasatin natin ang buhay ng mga santo, lalong-lalo na si Padre Pio, dahil ngayon sinisimulan natin ang uh, Novena Mass para sa kapistahan ni Padre Pio, sabi niya, ang paghihirap sa krus, hindi parusa. Sa, uh, yung kanyang paghihirap, o yung ating paghihirap, ay hindi parusa, kundi partisipasyon sa pagmamahal ni Kristo sa krus. Participation. Kaya anong nangyari kay Padre Pio, di ba? He bore the wounds of our Lord, di ba? In his body, yung tinatawag nating stigmata. Ano? Sino rito may stigmata? So si Padre Pio, meron siya stigmata, I think for fifty years, parang ganun. Ano? At talagang in-embrace niya ang kanyang krus. Marami siyang krus, yung sakit niya, krus yun. Yung rejection niya. Talagang inakap niya yung kanyang krus niya because he knew it was the road to salvation. Kaya inaakap niyo ba ang inyong krus? Panginoon, kailan mo ba tatanggalin ang krus ko? So, kita niyo, no, yung, uh, yung uh, vertical beam lifts us to God, di ba? Reminding us yung ating uh, panalangin, pag nag-iinsenso tayo, ang halimuyak ng insenso, parang ang ating panalangin na paakyat sa trono ng Diyos sa kalangitan. Di ba? Kaya nakita niyo, paakyat yung usok. Saan ka nakita nag-insenso? Pababa. <laughs> Ano? Paakyat. Kasi parang ating panalangin papunta sa trono ng Diyos. At tayo di pinapaalalahanan na pagkatapos ng ating buhay dito sa mundo, ng ating misyon, ay may buhay na walang hanggan. Mayroong buhay na walang hanggan, mga kapatid. Kaya huwag ka mag-alala. Kung ikay hirap na hirap ngayon, ialay mo lang yan sa Panginoon. May buhay na walang hanggan na nag-aantay sa atin. At yung horizontal beam. Yan. Diba? Una, vertical, tapos horizontal. Ito naman, stretches out to others. Pinapaalalahanan tayo ng uh, kautusan ng Diyos na mahalin ang ating kapwa. Eh di ba mahirap din yan? Mahirap magmahal, madaling mangaway. <laughs> Di ba? Mahirap magmahal.
Kaya krus. Pero pag ginawa mo, ang iyong gantimpala, buhay na walang hanggan. Mahalin mo ang Diyos with all your mind, with all your heart, with all your strength, with all your soul. Sabi ni Tita, with all your soul. And then, mahalin mo ang iyong kapwa gaya ng pagmamahal mo sa iyong sarili. Sino ang kapwa mo? Yung magulang mo. Yung iyong uh, kapatid mo. Kung ikaw ay magulang, yung anak mo, mga kamag-anak mo, kapitbahay mo. Kaya nga ako'y natutuwa eh, nung ako'y inimbitahan dito, at least nagkaroon ako ng chance na bisitahin ko yung aking pamilya. Ano? Kaya napakabuti ng Diyos, hitting two. Hitting, ano yun? <laughs> Hitting in one stone. Hitting two birds in one stone. Hindi lang two, three pa. Kaya, ganun ano, pagka tayo magsa-sign of the cross, sa Diyos at sa ating kapwa. Kaya, itong together, itong uh, beams show the true greatest commandment, kagaya po ng aking nabanggit, pagmamahal sa Diyos at pagmamahal sa ating kapwa. The sign of the cross na ginagawa natin, hindi yan magic, hindi yan superstitious belief. Pag tayo nagsa-sign of the cross, profession of faith yan in the Trinity. Kaya in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Profession of faith in the Trinity at sa saving work ng ating Panginoong Hesu Kristo. Si Padre Pio, ano, he was faithful to sa parehas. Ano? He loved God deeply sa kanyang panalangin at ang pagmamahal niya sa mga tao. Anong ginagawa niya? By spending long hours in the confessional. Papakumpisal ng ilang oras si Padre Pio. Doon niya ipinapakita yung kanyang pagmamahal sa tao. Kasi minsan yung tao, ang kailangan lang nila yung makikinig sa kanila. Minsan hindi nila kailangan ng advice eh. Kasi alam na din nila ang advice. Ang kailangan nila yung mapagsasabihan. Sabi nung aking professor nung ako'y nag-aaral ng theology, pakinggan nyo lang, pakinggan nyo lang. Problema sa atin, nakikipag-ano pa tayo eh. Pakinggan mo lang. Kasi pag pinakinggan mo yan, fifty percent na kanyang problema, solved na. Eh, binara mo ng binara, eh di nag-away pa kayo, eh, lalo siya, nawalan siya ng pananampalataya. Diba? Kaya pakikinggan mo. Kaya si Padre Pio, ang tagal niya eh, sa kumpisalan. Kasi nga pinakikinggan niya yung mga tao eh.
Kaya, para sa kanya, ano, the sign of the cross, hindi lang basta routine, it was the armor of faith and protection against evil. Nakita naman natin ang buhay ni Padre Pio, kung inyong napanood ang kanyang buhay, kung paano siya gabi-gabi inaatake ng dyablo. Sasabi ni Saint John Chrysostom, ang krus ay kalooban ng Ama. Kaya pag titingin ka sa krus, kalooban ng Ama, kalwalhatian ng Anak, kagalakan ng Espiritu Santo, ipinagbubunyi ng mga anghel, kaligtasan natin, at ilaw ng mundo. Yan ang krus, sabi ni Saint John Chrysostom. Kaya ipinakita ng Panginoon na ang krus ay hindi lang basta paghihirap, pain, kundi luwalhati ng Diyos na hayag sa pag-ibig. Luwalhati ng Diyos na hayag sa pag-ibig. Kaya, the death of our Lord, sabi ni Saint Augustine, should not be a cause of shame for us. Rather, it should be our greatest hope, our greatest glory. Kaya huwag kang mahihiyang mag-sign of the cross. Naalala ko nung ako'y nag-aaral pa sa Tagaytay. Pag ako'y mapapadaan doon sa Lourdes na simbahan, ako'y magsa-sign of the cross. Tapos yung limang kaharap ko magsa-sign of the cross din. Kala mo, nakita na lang simbahan. Ano? Kasi nga, nag-sign of the cross ako. At yung pag-sign of the cross ko na yun, parang nagkaroon ng connection sa Diyos. Ano? Napakasimple, pero it's a perfect prayer. Ano? A profession of faith sa banal na Santatlo, sa Trinity. Kaya huwag tayo mahihiya. Huwag natin ikahihiya. Kaya ipinangangalandakan natin ang krus ng Panginoon. Dahil yan ang ginamit niya para tayo tubusin. Biruin mo, may access ka sa kalangitan dahil sa krus ng Panginoon. Kaya mahalin natin ang krus. Eh, Father, siya yung krus ko. Eh, di ipako mo siya sa krus. Eh, di mahalin mo siya. Pag ginawa mo yan, ang iyong reward, buhay na walang hanggan. Diba? Ang hirap naman, naghirap ka na dito. Tapos, maghihirap ka pa rin sa kabila. Ano? Kaya ibuhos mo na, sige na. Ano? Kaya kay Padre Pio, sabi niya, in order to attract us, para daw tayo ma-attract, ano? Ginawa ng Diyos, ibinigay niya, nagbigay siya ng maraming biyaya.
Na-appreciate niyo ba yung mga biyayang binibigay sa inyo ng Diyos? Ano yung unang-unang biyaya? Magising ka sa umaga. Yun ang unang-unang biyaya na maraming beses, minsan pag nagdadasal ka, hindi mo naman sinasabi na, Lord, sana magising pa ako bukas. Pero binigay ng Panginoon, ito nga eh, kasi ako'y ano, lagi nagmimisa sa patay. Yun ang apostolado sa akin, kung saan ako naka-assign sa Calauan, Laguna, sa San Isidro Labrador Parish. Araw-araw ako'y nagmimisa sa patay. Ano, memorize na ng mga tao yung uh, aking homiliya at ang uh, mabuting balita. Ano? Sabi ko sa kanila, ang isang sinasabi ko sa patay, sa hindi sa patay, ah, sa mga taong nakiki, ano, dalo. Sabi ko, tayo nagpapasalamat sa Diyos. Sabi nung isa, bakit naman tayo magpapasalamat sa Diyos, namatay nga? Nagpapasalamat tayo sa Diyos sa regalo ng buhay. Dahil ang buhay natin, regalo yan ng Diyos, ibinigay ng Diyos, hiram sa Diyos. Kaya mamaya kakanta ng hiram sa Diyos. <laughs> Para tayo mapaalalahanan. Hindi yan ibinigay sa iyo ng Diyos dahil alam ng Diyos marami kang magandang gagawin sa buhay mo. Eh alam din naman ng Diyos na marami kang kamalian na gagawin. O, di ba? Pwede niyang hadlangan. Pero hindi, hindi niya tiningnan yon. Tiningnan niya, tumingin siya doon sa kaibuturan ng kanyang puso. Ano? Nung tayo nilikha, nilikha tayo sa pag-ibig, pag-ibig ng Diyos. Ano? Kaya lagi niyong tatandaan kung bakit tayo nandito sa mundong ito. Dahil mahal tayo, nilikha tayo ng Diyos, mahal tayo ng Diyos, para tayo sa Kanya. Lagi niyo yung iisipin, mga kapatid. Pag nalulungkot ka, kasi meron ako minisahan, sabi niya, Father, ako'y inip na inip na. Kailan kaya ako kukunin ni Lord? Kasi one hundred years old na siya. Inip na inip na daw siya. Kaya, yun ang lagi nating pagninilayan. Ano? Ginamit ng Panginoon ang krus upang tayo tubusin dahil ganyan niya tayo kamahal. Sabi ni Saint Thomas Aquinas, isang patak lang ng dugo ni Jesus. Di ba nung tinusok yung tagiliran ni Jesus? Isang patak lang ng dugo ni Jesus, ligtas na tayo. Pero anong ginawa ni Jesus hanggang sa huling patak ng kanyang dugo? Bakit? Dahil gusto niyang ipakita sa atin kung gaano niya tayo kamahal. Kaya lagi, lagi nating isipin yun. Mahal ka ng Diyos, nag-alay ang Diyos na kanyang buhay para sa bawat isa sa atin. At sabi ni San Agustin, kung meron mang isa sa atin ang mapapahamak, mapupunta sa masama, at kailangang mag-alay uli ng buhay ang Panginoong Jesus, gagawin niya uli, hindi siya magdadalawang isip para doon sa isang taong yon.
Para lang dun sa isang taong yon. Ganyan tayo kamahal ng Diyos, sabi ni Saint Augustine, as if ikaw lang at siya sa mundong ito. Kaya marami siyang nilikhang biyaya, sabi ni Padre Pio, para tayo, para tayo i-attract. Pero hindi niya lang yun basta binibigay. Kaya sabi ni Padre Pio, may kasamang sakripisyo. May kasama laging sakripisyo. Diba? Kaya yung grasya, reward from God. Basta magsikap ka, magpakabuti ka. Gumawa ka ng mabuti, mabuhay ka sa katotohanan. Umiwas ka sa gawang uh, mali, sa makakasakit sa iyong kapwa. At uh, sabi ni Saint Rose of Lima, walang ibang hagdan para tayo ay makaakyat sa langit. Sabi niya, apart from the cross, there is no other ladder by which we may get, get to heaven. There's no other ladder kundi yung krus mo. Yung krus ko, yung aking krus. At sabi ni Padre Pio, the cross is the key that opens the gate of heaven para sa atin, para sa akin. Yung aking cross, yan ang susi para mabukas ang gates of heaven. Kaya si Saint Rose of Lima, tinanggap niya yung kanyang sakit, inalay niya lang sa Panginoon. Hindi naman ibig sabihin na tinanggap mo yung sakit mo, tinalay mo sa Panginoon, hindi ka, hindi ka na magpapatingin. Ano? Hindi ka na iinom ng gamot, hindi ka na magpapahinga, hindi. Kumbaga, lahat inaalay, di ba parang sinabi ni San Pablo, lahat ng gagawin mo, iaalay mo sa Diyos. Di ba? Sa case ni Saint Rose of Lima at ni Padre Pio, inaalay nila yung kanilang sickness, yung kanilang sakit. Lahat ng kanilang nararamdaman, lahat ng kanilang hirap, inaalay sa Panginoon. At yan ang krus, sabi ni Padre Pio. Kaya naman mga kapatid, sa ating pang-araw-araw na buhay, ano, yung bawat suffering na meron tayo, minsan yung traffic, suffering yan, cross yan, ano, misunderstanding yung ating uh, sa bawat isa, cross yan, yung ating sakit. So, can be united with Christ cross, no? So, imbis na magalit ka, uunawain mo na lang yung tao, yung kalagayan ng tao. Magpaparaya ka na lang, magpapasyensya ka na lang, ano? Parang kanina, kasi kanina lang ako lumuwas, sumakay ako ng bus, ano? Ako'y tulog na tulog, ano? Merong Merong nahulog sa bus, may nahulog. Ano kaya nahulog na? Wala akong pakialam kasi tulog na tulog ako. Yung pala yung bote ng suka, nahulog sa taas, nahulog, sumabog. Hindi ko pinansin kasi nga natutulog, natutulog ako. Maya't maya, maamoy may suka. Nakita ko isa naglalampaso na dun sa bus. E di huminto muna yung bus, kumuha ng ano. Sabi nung, nung nasa likod ko, tumayo. Ano ba yan? Naantala pa ang ating biyahe, mga peste. Sabi, tapos lumabas ng bus. Kasi nagmamadali nga daw siya. Sabi ko, kaya ko rin sabihin yun. Kasi nagmamadali din ako. Pero hindi, pasyensya. Yan ang aking krus, inaalay ko sa Panginoon, kabayaran ng aking mga kasalanan. <laughs> Ganon, nagpasyensya ka na lang. Yan ang iyong krus. Kaya sa atin, pag tayo nagdadasal, kaya di ba yung sign of the cross? Kaya mga magulang, yan ang ituturo nyo sa mga bata. Yung aking mga pinsan na maliliit, marunong yan mag-sign of the cross. The name of the Father, and of the Son, of the Holy Spirit. Kaya yung mga bata, dapat tinuturuan ng sign of the cross. It's a complete prayer. Diba? At sa atin bilang mga tagasunod ng ating Panginoon, ano, from the Gospel of Matthew, if anyone wants to come after me, let him deny himself, take up his cross, and follow me. So to be Christian is not to avoid the cross, but to carry it with him. The triumph of the cross assures us that every Good Friday leads to Easter Sunday. At katulad ni San Pablo, nawa atin ding maihayag, may I never boast except in the cross of our Lord Jesus Christ. Si Padre Pio, ang kanyang buong buhay ay isang testimonya ng pagmamahal. Sa kanyang paghihirap, mas lalo siyang napalapit sa Panginoon. Kaya mga kapatid, ito ang ating pagnilayan, ang krus ng Panginoon. Sa tuwing ikay titingin sa krus, ikay napaalalahanan kung gaano kakamahal ng Panginoon noon, ngayon sa banal na Eukaristiya. Sabi ni Mother Teresa, ganyan kakamahal ng Panginoon ngayon sa banal na Eukaristiya. Ano? Kaya nakikita natin ano, ang altar, ang krus, at ang altar, at ang banal na Eukaristiya. Lahat pinapakita sa atin kung gaano tayo kamahal ng Panginoon noon at ngayon. Amen.